Balik.
Ha? Eh, masipag pag nagtitinda-tinda ka, di ba? Saan na yung e-bike mo?
Nasira po eh.
Anong nagisira?
Yung battery po.
O battery lang. Ang problema nun, walang mabiling battery. Walang nabibiling battery nun, kaya conversion.
Mahal po kasi yung battery, three thousand din po yun.
Tatlong libo yung battery.
Kaya nagkukumita ko na lang.
Ah, ganun ba?
Pambayad.
Papasalamat tayo sa Panginoon dahil sa kabila ng maraming suliranin, maraming hadlang, tuloy-tuloy ang ating paglilingkod sa ating mga kababayan. Yan, sila po ay galing pa ng Arenda. Ay, nakakasakop Santana.
Opo.
Barangay Santana, Taytay Rizal. Yan. Siya po ay aking kamag-anak. Sila, hindi sila nito, pumunta na dito dati. Hindi niyo ako nakita.
Sa kabila daw po yung
Ah, sa kabila po kayo pumunta. Eh, talaga nagtatago ako. Nandito talaga ako sa kabila. Ha? Kaya hindi niyo ako makikita. Ganun pa man, marami pong salamat sa inyo. Uh, maraming sama kayo sa Arenda, anong purok?
dos po.
Ah, purok dos, malapit lang pala. Malapit.
Malapit po sa ano, sa Esguerra, sa school po.
Ah, malapit lang pala, di. Mahalos ka na lang ng San Lorenzo.
Opo.
Dito si kila Chairman George.
Mm.
Dating Chairman George eh. Uno, di ba? Sunod, dos.
Mm.
Sino chairman dati daw? Si...
Marami.
Ayan, si Carranza, si Kuya Nilo. Ayan, eh. Kasama ako sa sabong yun eh.
Oo, may higpitan.
Oh, kasama ko si Kuya Nilo. Kuya Nilo, may Happy New Year sa'yo. Ayan. At bakit ba kayo napunta? Eh, na, bakit mo, pinsan, ano, vitamin, sabi mo.
Mm.
Oo, ang bait na ni mama eh.
Eh, talaga, ganun. Eh, tumatanda eh.
Tapos sugat
Nangangayan.
Yan, ya.
yung ano niya, yung paa niya, namamaga.
Ha? No? Bakit nagkasugat, nanay?
Trabaho mo sa
Ano pong trabaho ninyo?
Tatanim mga gulay.
Sa Greenworks? Oh, napaka-unique naman ang taniman nyo. Nasa loob pa ng mamahaling subdivision.
Yung iba kasi mga lote, yung kaibigan. Mama ko.
Nag-ano lang.
Ah, saan po? Dito sa may highway, papuntang San Lorenzo?
May tulay dyan sa may
Sa may San Lorenzo nga. Yung papuntang San Lorenzo, sa may tulay. Ah, nagtatanim po kayo doon.
Magpapatanim ng gulay.
Saan naman po napupunta ang inaani?
Nagtitinda namin sa mga kalamangan.
At pinagtitinda niyo sa nanay niyo?
Pero,
Ba't nagtitinda? Ba't di ba nagtitinda ka kung ano-ano?
Hindi, gusto niya.
minsan mainip ako sa bahay.
Ha? Nainip sa bahay?
Pag mapagtinda, wala ko yan.
Ah, ah, ganun po ba? O, ganun po man. Belated Merry Christmas sa inyo mag-ina. At siyempre, advance Happy New Year.
Mm.
Di ba? Nandito kayo. Ano ba sadya natin? <laughs> Di ba? Ano ba sadya niya?
Kaka-birthday lang ng mama. Yung twenty-four.
Ah, nag-birthday ka na na eh. Kailan po?
Yung twenty-five.
Sila ano sa Ano pa?
Kailan?
Yung twenty-five minutes December.
June. December twenty-five. Ah, Christmas? Ah, dapat, dapat ikaw may dala. Dahil birthday. Ay, ilan pa kayo magkakapatid?
Dalawa lang.
Ah, dalawa lang. Ah,
Nangupahan lang po sa amin.
dalawa pa kayo sa akin tayo. Mabuti kayo, may inupahan ako wala eh. Sa bodega na ako natutulog eh. Ah, ayan.
Kaya, walang babae.
Ha? Eh, masipag pag nagtitinda-tinda ka, di ba?
Sa akin.
Asa na yung e-bike mo?
Sira po eh.
Anong naging sira?
Yung battery po.
O battery lang. Problema nun, walang mabiling battery. Walang nabibiling battery nun, kaya conversion.
Mahal po kasi yung battery, three thousand din po yun.
Tatlong libo yung battery.
Kaya nagkukumita ko na lang.
Ah, ganun ba?
Pambayad na lang yung bahay ng ano, sahod ko.
Hindi.
Bakit pabayad na lang ng bahay? Bakit pabayad na lang ng bahay?
Ayun, tapos sabi na kuryente ba? Like, di ko pa mapagkuryente ito.
O di ba, dalawa, dalawa naman kayo magkapatid nagkahanap po.
Minsan lang po kasi may pasok sa akin, mahina po gawa ngayon.
Ano bang gawa tayo? Ano eh?
Opo. Mahina po yung gawa niya.
Ah, saan ka nagtanong ng battery mo?
May nagtanong-tanong lang po ako sa ano, sa online, three thousand.
Sa online, tatlong libo. Yan, muli po, maraming maraming salamat sa inyo. At syempre, ito nga, yung iba natutulungan natin. Eh, titignan natin kung matutulungan kita masayos yung bike mo. Bigyan kita ng pambili ng battery. Di ba? Siguro din mo na akma doon sa, ano mo, sa ngalan ng Panginoon, at syempre sa ngalan ng programa, makaluwag-luwag tayo by January. Sige, bibigyan kita ng pambiling baterya.
Okay.
Ha? O baka naman yung battery na, mayroon kami, eh, dali mo dito at patingnan natin. Kung talagang yun, makatulong sa inyo. Dahil siyempre, nandala nyo ang apelyido, yung apelyido mo rin naman. Di ba?
Ito po si, ano, si Papa.
Ha? Ha? Asan papa mo? Ha? Ito ba? Ayan.
Kamukha mo.
Ah, kamukha ko daw ang papa niya. <laughs> Ayan.
Kamukha.
Siguro pagtanda ko, ganito ako magandang lalaki. <laughs> Ha?
Yan, sa nila.
Ganun ba? Ah, sige. At, eh, ano, sa Bicol ba talaga? Bicolano ba talaga yan?
Oh, sa Catanduanes.
Saan sa Bicol? O, yun nga, malamang na mag-anak natin. At eh, siyempre, saan ba naman tayo dito na?
Opo.
Sa arin
two thousand eight po.
Ah, ganun ba? O, sige, tingnan natin, nanay.
Kaso,
Sabi ko nga, ito po ang ating pagtulong ay walang pinipili, pinipili, kamag-anak o sino man. Basta po nagbigay mensahe sa programang Munting Hiling, amin pong tinutugunan sa abot ng aming makakaya. Kaya nga lang anak, lagi kong sinasabi sa'yo, sa dami ng humihiling, hindi naman lahat na pagbibigyan natin. At syempre, hindi lahat nararating ko dahil unang-una kailangan ko magtrabaho. Dahil kung hindi ako magtatrabaho, paano ako makakatulong? Pero hindi tayo namumulitika ngayon. Sino ba mayor nyo?
si, ano, Bilyo. I think,
Sino? Ako nagtatanong lang. Sino? Ah, pero ako wala akong ini-endorso. Ang sasabihin ko lang sa inyo, minsan, kung sino sana i-endorso ko, dalhin natin. Pag sinabi kong Alan, Alan tayo. Pag sinabi kong Joric, Joric tayo. Dahil ang gusto ko maging mayor sana, yung kakampi natin, yung kadikit sa atin, isang tawag ko lang, mabibigyan tayo ng tugon. Di ba? Kasi kung tayo tutulong sa isang kandidato na hindi naman tayo kilalang personal, ang mangyayari sa atin, puro pila lang eh. Hanggang pila lang, walang tulong. Babalik ka na naman kinabukasan, mamasahe, pila ka na naman. Di ba? Kaya gusto ko sa mayor, dahil sa pamamagitan ng programa ng Munting Hiling at sa pamamagitan ng inyong paglingkod, siyempre yung mayor, ako nag-endorso, personal kami nag-usap. Pag may kailangan kayo, pupunta kayo sa akin sa munisipyo. Ano, kailangan sa munisipyo. Pumunta kayo sa akin, bibigyan lang tayo ng recommendation letter. Punta kayo kay mayor. Pag hindi kayo nasikaso, mag-aaway kami dalawa. O, di ba? Kaysa naman boboto lang kayo na hindi naman nila binigyan halaga ang boto natin, ay wag na. Tama? O bakit si Joric ba, parang ni Joric, nakakalapit pa kayo? Hirap din. Di ba? Tama ate? Nanay, mahirap din. Ngayon, panahon ni Paring Alan, nakakalapit pa kayo na basta-basta. Mahirap din. Di ba? Kasi hindi tayo personal na kilala. Di ba? Ako, personal nila akong kilala. Bakit? Kumpare ko sila pareho. Kaibigan ko sila pareho. Iisang partido kami. Magkakasama kami ni Mayor Alan, si Paring Alan, si Joric, sa isang partido. Di ba? Magkakasama kami. Kaya nga lang, siyempre, sabi nga nila sa politika, walang permanenteng kaibigan at walang permanenteng kaaway. Kaya po, may padalang bigas dito si Mayor Alan. Yan. Sa pamamagitan ng pamahalaang bayan ng Taytay, siya ay nagpadala ng maraming bigas. Yan. Pinadala po sa atin sa pamamagitan ng programa para itulong sa ating mga kababayan na nangangailangan. Yan. Kaya maraming maraming salamat sa iyo, pare. Sa iyong pinadalang bigas, hindi man ako humingi, pinadala mo para sa tao, kaya itutulong natin. Kaya ba may panghanda na sa bagong taon? Ha?
Ano pa lang, spaghetti pa lang.
Spaghetti? O, mabuti may spaghetti ako, pasikat ko na lang eh. <laughs> Para maayos. Meron tayo dito. Malayo. Magkano pa pamasahe niyo papunta rito?
one hundred po.
one hundred. Yan. Ano masasabi niyo? Pasalamatan natin. Sabihin na natin dalawa yan. Ha? Tayo, para busy. Minsan lang kayo pumunta rito. Pero nanay, pag ikay nangailangan, bilang malapit na kamag-anak, tutulungan kita. Ha? Lalo nag-iisa ka na sa buhay, basta kaya ko, tutulong ako. Ha? Yan nanay, pasalamatan muna natin ang butihing Mayor Alan.
Thank you po, Mayor. Salamat po.
Yan, di ba? O, di ba? Ayos na na. Yan ang masasabi mo na. Nakita niyo po ako. Pogi, ano, nung wala pang tao. <laughs> Ha? Magkano pamasahe niyo? Isang daan? O, ito yung pamasahe niyo, Nay. May panghanda na ba?
Ano, sabi ko pala.
O, nanay, o. One. O, tigil isang libo kayo.
Thank you po.
O, para hindi kayo mag-away. Tigil isang libo kayo, nanay.
Merry Christmas po.
Ha? O, di sana nga eh, sa darating na halalan, tulungan ninyo ako na ikampanya ang mayor na i-endorso ko, ha? Kung sino ang in-endorso ko sa pamamagitan ng vlog ng programang Munting Hiling, yun ang dinadala ko. Ha? Pati yung mga konsyal. Kasi marami mga konsyal ngayon. Halos lahat naman sila hindi mo malapitan.
Opo.
Di ba? Punta ka doon, pabalik-balikan, laman ng sobre, twenty. Sinobre pa, mangwalang iya kayo. Paso, mas mahal pa sobre kaysa sa halaga. Okay? Kaya nanay, maraming maraming salamat sa mga hindi pa-subscribe manak sa mga katrabaho mo aking programa. Pa-like and share mo na rin. Dahil hindi naman natin maitatanggi na nag-umpisang kumita na yan, pero ang kikitain, lahat naman itinutulong natin. Na ipapalaganap natin ang ating programa sa pamamagitan ng kawang gawa. Ako nanay, mahirap yan, ang dami kong utang. Huwag tayo kong utang, milyon-milyon ang utang ko. Pero hindi nagiging hadlang para ako ay tumulong sa ating mga kababayan. Kaya sa oras na makikita, message ka lang, hindi ako makapunta sa inyo dahil unang-una, dahil kong ginagawa. Pangalawa, may kalayuan. Wala problema ang layo. Kaya nga lang talaga, sobrang dami, nakita mo na, kahit sa kabila. Dito, sa totoo lang, di pa kami kumakain eh. Di pa kami kumakain. Hindi tubig, hindi kami makainom. Kasi hindi ko maiwan silang lahat. Panguling pananalita, pati mo yung mga gusto mo pati. Ah, yung mga kamag-anak ko sa Bicol.
Hello po sa tita ko dyan sa Pasay po. Merry Christmas po. Happy New Year.
Oh, yung kapatid mo, ayaw pati yung kapatid mo. Dadalawa na lang kayo.
Hi, te.
Nanay, anong bati mo na, nanay?
Mga kamag-anak ni Merry Christmas. Po.
Uh, masaya ka ba, nay?
Buti naman, yung pag ang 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 pag masaya naman.
Oh. Sana, meron kayo naman sasaingin. Di ba? Oh, salamat sa inyo. Ikaw ba may asawa na?
Wala po.
Oh, huwag ka maglupo na mag-asawa kung naghihirap pa kasi madadagdagan lang ang paghihirap natin. Muli po, sa ngalan po ng programang Munting Hiling at sa ngalan ng inyong abang lingkod, wala po si Kagawad Sunny.
Trabaho.
Tuloy-tuloy po ang ating paglilingkod sa ating mga kababayan. Yung aking mga nare-replyan o sinasabing pinapupunta, pag sinabi po namin pumunta kayo at nasasagot kayo ni Kagawad Sunny na pumunta rito, pumunta po kayo. At kung hindi po kayo nare-reply, pasensya na kayo, ibig sabihin po, hindi pa po kayo naabot at hindi naka-schedule ang inyong pagparito. Sila po ay matagal na naghihintay ng isang taon pa kaya pa eh.
Oh.
O, di ba? Isang taon bago natupad na sila ay makapunta sa akin at makadaw pang palad nila ako. Pero bilang kamag-anak, pag kayo may kailangan, higit pa sa lahat, emergency, pumunta lang kayo dito, nanay.
Thank you po.
Tutulungan ka namin sa abot ng ating makakaya. Pagdasal niyo lang na sana ako'y mabuhay pa ng matagalan.
Opo.
Okay? Pasalamat minsan. Ha?